Hello mga ka-farm, good morning, good morning. So good morning sa ibang bansa ngayon mga ka-farm. Ang gagawin natin ay siyempre meron tayong guna at saka bakos. So tayo ay magtanim ng kamote. So dito tayo. Ay. Papunta tayo doon sa kung saan doon ako nag-prepare. Nag-prepare ako ng matamnan. Silbi yung tamnan natin mga ka-farm ay ano, yung parang tudak lang, yung hindi inaararo. Ano lang, manual lang to mga ka-farm. Kung sa mais pa is tudak. So dito tayo dadaan sa aking palay mga ka-farm. Pasensya na. Pasensya na nakahawak to sa stand, camera holder, yung tripod. Medyo hinawakan ko kasi may dala akong pang yung material na pantanim, yung talbos. So dumaan tayo dito sa aking ano. Hindi masyado to blooming yung palay mga ka-farm. Medyo pangit siya pa kasi ano pa to, permero. Permerong tanim pa to mga ka-farm. So yan lang muna ang status niya ngayon. Pero itong ano mga ka-farm, parang sa susunod na ano taniman, 2 to 3 na taniman is maganda na yung ano, kasi yung lupa ay meron na siyang ano, parang maprepara na siya masyado ba, or sakto na sa putik. Ito kasi is ano pa, buhaghag at hindi pa ano, hindi pa siya wala pa siyang power na <laughs> makahold ng tubig. So kaya tingnan niyo mga ka-farm, oh. Tingnan niyo, may mga biak-biak sa lupa. May malapit naman na water pump. So yun lang muna yung ano niya ngayon.
Hindi pa masyado may kagandahan talaga. Pero yung ano dun sa unahan, okay naman yung ano ko, palay. So sa dito is dalawa hanggang sa tatlong taniman, parang mayroon na siya, lalabas na talaga yung pagka-clay na clay, or yung parang yung clay kasi is yun siya ang putik na pwede makahold sa tubig at hindi lalabas agad tubig. So kapag naging clay na yung sa palayan, makahold talaga siya ng tubig. Makalabas lang yung tubig kung ipapalabas natin. Oh, so nandito na tayo mga ka-farm. Ito yung linilinisan ko kanina. Gamit lang yung ano, itak. So ito ang ibig ko sabihin mga ka-farm ay dito tayo magtatanim. So ilagay ko lang dito. Diyan. Yan ang ating materialis. Tapos ito yung yan. So dito na tayo ano magsimula. Simple lang mga ka-farm ang pagtatanim. Ito yung talbos. Hindi natin to dahil hindi to magkasama sila. Ibang ibang variety to mga ka-farm. Kinuha ko na tong talbos kanina mga ka-farm. At saka hindi naman to top lahat. Merong ano. Ano lang mga ka-farm, ganito lang gawin natin is bago is ganyanin ang lupa. Tapos simple lang. Very simple, very simple at very basic talaga. As in. So siguro dito tayo magsisimula sa gilid mga ka-farm. Parang ano, aray. Simple lang mga ka-farm. O dito tayo. Pakita ko sa inyo mga ka-farm. Yan. At ito yung sinabi ko sa inyo nga ganas. Hindi na sa inyo mga ka-farm kung ano gaano kahaba yung gamitin yung planting materials. Ito, ganito yung kahaba ang ginamit ko. Mga mahigit isang ano, roller.
So ang gagawin natin is ano lang, simple. Simple lang. Para lang ano, tudak lang to sa mais kumbaga. Tapos wag, para hindi na tayo mahirapan mga ka-farm. Buhaghag naman tong lupa mga ka-farm, oh. Hindi naman to ano, problema kapag ano, yung kapag magbunga na sila or magunod. So yan lang gagawin nyo. Tapos ipa dapa nyo lang mga ka-farm ha. Ganyan lang. Iwan ko lang kung paano, ano ang pamamaraan sa inyo, basta ganyan lang sa akin. Yan. Ganyan lang, tapos lagyan ng lupa. Huwag masyadong ibaon kasi kayo naman ang, tayo na ang mahihirapan kapag mayroon na siyang bunga or unod. So yan, simple lang. Tapos lagyan ng ano dito, ano, sigurado after ano na to, after 3 months, hindi naabot ng 3 months to. Tapos depende na sa inyo kung isa-isa or dalawahan ang itatanim nyo. Tapos pwede na dito ilagay yung pangalawa sa gilid. So ito. Tapos alam nyo mga ka-farm, basta tandaan nyo yung dyan lalabas yung branch niya or sanga. So dapat nakaganyan, wag yung baliktad. Kasi hindi yan mamumunga or maunod yung ano nyo. Ang tawag dyan, kamuti. So simple lang. Encouragement natin mga ka-farm is kailangan meron tayong maitanim araw-araw mga ka-farm, para hindi tayo masyadong magutom sa darating na panahon na tagutom. Hindi tayo makasabay sa lahat ng katulad sa iba. O, yun lang kasimple mga ka-farm. Tapos yung distancing naman mga ka-farm between ganito, mahigit 1 metro yung ginamit ko kasi alam nyo mga ka-farm, upang yung ano sa branches niya or yung sa talbos niya, yung sa pinakagitna or tinatawag na bungang katay, or kasi magkakaroon at magbibigay din sila ng bunga doon sa kalagitnaan ng ano talbos kapag ating nilagyan ng lupa yung kanyang talbos. So dito tayo mga ka-farm, ipakita ko sa inyo is dito na naman tayo. Di, kita ba? So sa unahan meron na tayong natanim. So dito mga isang metro mahigit dito na naman mga ka-farm. Hindi natin lagyan ng o hindi natin masyado ilapit kasi kapag ano, Masyadong malapit lang mga ka-farm, ay naku, yung ano, hindi mangunod, hindi magkaroon ng bunga. So payatot rin. So kailangan sakto at tamang distansya. Huwag sayangin area. Kasi yung iba mga ka-farm, halos naging ano na, crowded na yung ano. Tapos walang nutrients na ibinigay. So yun. Wala. Yung parang ang ating pinapalago yung ano lang, tawag dyan, talbos niya. Hindi tayo makaharvest ng bunga or unod. Kasi sobrang closer. Sobrang lapit lang yung ano. Yun lang, simple mga ka-farm. Diba? Ganyan lang. Sa hindi marunong, ay alam kong marunong na kayo nito. Simple lang, napaka-basic lang talaga nito nga trabaho mga ka-farm. Ganyan lang. Basta tandaan nyo, buhaghag yung lupa na taniman nyo ha. Bakit, kung magtatanong kayo mga ka-farm, bakit buhaghag yung lupa na tinamnan mo? Dahil ano, resulta to sa ano, madamo kasi itong ano, area dito mga ka-farm. Kaya ini-sprayhan ko ng glyphosate. Yung glyphosate ay non-selective herbicides. Lahat na matatamaan ay mamamatay. So dito, ang resulta nito, naging ano siya, naging tawag dyan, naging buhaghag siya dahil dahilan yan sa glyphosate mga ka-farm. Naging buhaghag yung lupa. So maganda taniman ng ganito, ng mga root crops. Tapos mga ka-farm, hindi lang natin isipin na kamote lang. Magtanim naman tayo ng ano, saging, balanghoy, gabi, kahit ano man lang mga ka-farm, magtatanim tayo. Bakit? Anong sadya ko mga ka-farm? Dahil para iwas sa tagutom. O, dito na naman tayo mga ka-farm. Yun, share ko lang sa inyo mga ka-farm ha. Tapos makita nyo yung palay ko doon sa unahan. Ito lang, ganito lang. Hindi masyado ilapit natin sa isa't isa nila mga ka-farm, sa bawat ano, kasi kailangan natin yung katay ba. Ganyan lang kasimple mga ka-farm. Tapos ito ang maganda gamitin na ano, sundang or guna. Tapos yan.
Babaon nyo na lang sa limot. <laughs> Limutan hanggang sa magbigay ng bunga. Yun lang, simple mga ka-farm. Tapos tingnan natin kung saan baka mabaliktad. Wow. Wow, wow, wow. Ano pala tong tinanim ko na ano variety mga ka-farm? Oh, hindi ko alam kung anong variety to, basta kay ang kulay ng laman nito is white yung kanyang balat, tapos medyo yellow orange yung ano niya. Tapos masarap to mga ka-farm kumpara sa tinatawag na San Franz or ibang ano, yung nakasanayan na namin na kamote dito. Matamis to kahit bagong huli, bagong kuha. Hindi pala to nahuhuli. Yun lang. Thank you so much for watching mga ka-farm. Wow. <laughs> That's it mga ka-farm. Sa lahat ng activity ko ay DIY lang lahat mga ka-farm. So ito ang buhay farmer. Thank you so much for watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye bye. Keep safe everyone.